Ayun no, kainan na naman ng mga ate.
Likod.
Ayun, ang ulam. Hello po, mga ate. <laughs> Kakain na naman ang mga ate.
Okay, halika dito. Lapag min.
Sarap ng ulam mo. <laughs> Ayun po sila.
Tukay!
<laughs> Ayun po sila ate. Kakain na naman. Ano? Kain po tayo.
Po.
Galing ah.
Sabi sa segundo.
<laughs> Kain po tayo.
Kain po.
Hello po, kain. Ikaw din?
Hindi.
Kain ka din po. <laughs>
Puro itim.
Sige, kain-kain lang.
Ay! Chio, it's not good.
Kain-kain lang sila ate. Ayun. Pagsalu-saluhan. Ang pagkain, kahit na konti, basta salo-salo, ayos lang. Ayun, ang mga mabait.
What's up kami? Si Uncle.
Ah.